Hello mga baby loves, itry nga natin itong ginagawa ng pretty lady na ito. Ayan. Oh, diba? Parang ang ganda. Yan. Parang ang dali lang. Sige, try natin. Ayan. Two, two. <laughs> Kakatawa. Ayan, i-blend natin. Kamay lang yung gamit ko sa pag-blend. <laughs> Yes ko. Ayan. Parang ang pula naman. Ayan. <laughs> Parang nabugbog. Oh, parang nasampal pala. Ayan. I-blend ko pa. Ayan. Pwede na, pwede na. Dagdagan ko pa ng ano, para hindi masyadong halata. At mag-lipstick tayo. Voila! <laughs> Pwede na rin. Yon lang. Bye-bye.